Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang, panatiling magkapakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At bago ko po umpisan po, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shoutout po. Bro, nandito na yung request mo, ipagkakaloob ko po sa inyo lahat. Panalangin at poder ng tatlong persona po. Ito po yung napakabisa po ito, kontra sa tigal po, barang kulam, palipad na hangin, lahat po makukuhan po dito. Pag inusal po ninyo ito ay hindi po makakatalab po yung mga masasamang espiritu, mangkukulam. Napakabisa po ito na panalangin po, poder ng tatlong persona po. Ito'y tago po ito na poder ng tatlong persona. Kaso ibabahagi ko po sa inyo kasi may nag-request po na kung may medalyon po kayong tatlong persona po, ihi po nyo sa medalyon. Ihi po na nyo sa dibdib po nyo ito at ihi po sa medalyon ng tatlong persona at kayo, bago po nyo, pagkatapos nyo ihi po, ay humiling po kayo sa kanya, yung medalya po. Napakabisa po yun. Magdasal po ng isang Ama Namin habang yung Maria sumasampalataya. Magdasal po tayo.
Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At sunod po yung Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesu-Cristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, ng katlong araw nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, at doon nagmumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagbuhay na muli ng mamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po. Oro, ukakto, uparo, urato, ukto, ukno, umso, ulmawo, uswano, unkunlo, ukamnulso, umso, walo, upamo, ublamo, uspirgo, uu, hinmo, umistio. Oro, ukakto, uparo, urato, ukto, ukno, umso, ulmawo, uswano, unkunlo, unkamnulso, umsuwalo, upamo, ublamo, uspirgo, uu, hinmo, umistio. Oro, ukakto, uparo, urato, ukto, ukno, umso, ulmawo, uswano, unkunlo, ungkamnulso, unsuwalo, umpamo, ublamo, uspirgo, uu, hinmo, umistio. Isunod tatlong beses po, tapos isunod po yung ususi, isang beses lamang po. Aim, inirab, jak salva me. Aim, inirab, Yak salvame. At ihi po sa medalyon po ng tatlong beses po at ihi po sa dibdib po. Napakabisa po itong orasyon po ng panalangin ng poder ng tatlong persona. Nandito na po yung request mo, bro. Sana po makon mo to, pakinggan mo itong aking kon po. At pasensya na po kayo kung nabubulol po ako kasi pag sa mga orasyon po sa kon po, na sino po yan, nabubulol po. Basta kahit nabubulol ka, kung talagang may masidhinais ka po, kaya nagkamali ka po, ay automatic na understood na gagana po yung orasyon po. Basta taos puso kang nananalangin po na tiwala sa inyong ginagawa. Yan po. Maraming salamat po sa inyong paniniwala po. I-screenshot nyo po para makon po. Ito po yung napakabisa pong poder po rin ito na poder, panalangin ng poder ng tatlong persona po. Pangkalahatan po ito na magagamit po ninyo. Hindi po madikitan na mangkukulam po ito. Mambabarang, pag nausal po kayo nito. Dapat po ay araw-araw po kayong magdasal. Huwag kayong maniwala dyan sa mga pagkatapos nyo ng 49 days. Martes na lang ang Biyernes. Ituloy-tuloy nyo lamang po pagdarasal para lumakas po sa spiritual po. Hindi po kayo matatalo po kung tuloy-tuloy po yung panalangin po ninyo. Huwag niyo sundin po yung pagkatapos mo ng 49 days at tapos Martes na lang. Ituloy nyo lamang po. Kung may pagkakataon po kayo, kahit na hindi po isakto sa oras po yung pagdarasal po ninyo, basta may libre po kayong oras. Hindi po nagkukuwan po ang Diyos pag nagdarasal po. Basta may time kayo sa pagdarasal, kahit hating gabi o umaga, o basta kayo lamang po. Kung saan po kayo libre, yun, idasal nyo po. Huwag kayong mahiya po magdasal. Basta taos puso po kayo manalangin sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pagkakaloob po sa inyo at maintindihan po kayo ng Diyos Ama na kahit na ano pong oras po kayo magdasal, maintindihan po kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mas lalo po siya nakangiti sa inyo kung palagi po kayo magdasal sa Kanya. Naintindihan po kayo at bibigyan ko kayo ng panghimala sa buhay po ninyo na marami po kayong biyaya na darating po. Huwag niyong pansinin yung may iba na kung nag-aral po kayo ng spiritual po, huwag niyong pansinin ng iba na may nagkasabihan po na iba na, "Oh, huwag mo na po yan, na Na parang nababaliw na yan, sabi ganun. Hindi nila alam na kung kayo sa Diyos. Sila ang nababaliw kasi hindi po sila marunong magdasal at manalangin sa Diyos. Yan po ang pakatandaan nyo, kahit na sino po yung magkon po sa inyo na magsabi po sa inyo ganun. Basta tuloy nyo lamang po ginagawa po nyo at susuklian po ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat ng inyong ginagawa na kabutihan po. At huwag nyo pong makalimot po tumulong sa kapwa na mga nangangailangan po at gustong-gusto ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yung ginagawa po ninyo. Maraming salamat po at maraming salamat din po sa iyo bro na yung request mo. At sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po.